Okay, isang magandang umaga pong muli sa ating mga ginigiliw kong mga taga-subaybay. Tayo po ay nasa ating morning edition sa umagang ito. Tayo po ay mag-aaral na muli sa ating morningdevotional, sa ating mga sasalita ng ating Panginoon. Kaya sa umagang ito, ating purihin ang Diyos sa kanyang kadakilaan. Sa araw na Sabat na ito ay ating dakilain ang pangalan ng Diyos na siyang naglalang ng langit ng lupa at sayang dapat nating sundin at ating sambahin. At sa umagang ito, mga ginigiliw ko mga taga-subaybay, ang kumusta po tayo? Sa umagang ito, tayo po ay pasalamat sa Panginoon sa buong magdamag ng pag-iingat sa atin. Kaya sana po huwag kayong magsasawa na sumuporta sa ating gawain sa pagpapatuloy sa ating morningdevotional sa umagang ito ng araw ng Sabat. Ika-24 na po tayo sa Agosto 2024. Tayo po, bago tayo mag-aral ng salita ng Panginoon, tayo po ay manalangin. O dakila, mahabagin Diyos, ang tanay sa mga langit, salamat sa buong magdamag ng pag-ingat niyo sa aming Panginoon. Patuloy kang pinapapurihan, tinataas ang iyong dakilang pangalan na siyang nagmamay-ari ng lahat ng mga bagay sa mundong ito, pati ng aming buhay. Salamat din, Panginoon, sa buong magdamag na pag-ingat sa amin sa panibagong buhay na ipinagkaloob sa amin sa araw na Sabat na ito. At nawa ang pakikisama ng iyong Banal na Espiritu ang siyang sumami at patawarin ko, Panginoon, sa inyong banal harapan, sa isip, sa gawa, at sa aming kinilos na hindi kaya sa inyong banal harapan. Salamat din, Panginoon, sa linggong nakalipas na inyo kami ingatan. Pagkalooban po kami <clears throat> ng katalinuhan, lalo tigit, Panginoon, ito ay maging kaaya sa inyong banal harapan na aming gagawin. At umaasa kami na inyong gagabayan ito ng iyong Banal na Espiritu. At bigyan po ko ng karunungan nagmumula sa inyo, Panginoon, hindi ang karunungan ng lupa ang siyang aking maranasan. At sa umaga ito, pinapagabi. Pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Okay. Isang magandang umaga po muli sa atin, mga ginigiliw ko mga taga-subaybay, sa aking mga followers, sa aking mga manonood. Tayo po ay ang pamagat po ng ating Ating pag-aaralan sa umagang ito ay hindi nababaling integridad. Hindi nababaling integridad. Ating key text po ay makikita sa Awit chapter 41 verse 12. Ating key text ay makikita po sa Awit chapter 41 verse 12. At sabi po rito, at tungkol sa akin, inaalalayan mo ako sa aking katapatan at inilalagay mo ako sa iyong harapan magpakailanman. Kaya ito po yung ating key text na makikita sa Awit 41 verse 12 na ito po ang inaalalayan tayo ng ating Panginoon sa ating katapatan at nilalagay po tayo sa kanyang harapan magpakailanman. At sabi po rito sa ating pag-aralan, sa bawat pagkilos ng buhay, ang tunay na Kristiyano ay kung ano ang nais niyang isipin ng nakapaligid sa kanya. Ginagabayan siya ng katotohanan at katwiran. Hindi siya nagpaplano ng hindi maganda. Kaya nga, wala siyang dapat pagtakpan. Maaari siyang punahin, maaari siyang subukin. Ngunit sa lahat ng bagay, nagliliwanag ang kanyang hindi nababaling integridad. Tulad ng dalisay na ginto, siya ay kaibigan at tumutulong sa lahat ng mga nakaugnay sa kanya. At ang kanyang kapwa-tao ay nagagalak ng tiwala sa kanya. Subalit, sapagkat mapagkakatiwalaan niya siya, kumukuha ba siya ng mga manggagawa upang magtipon ng kanyang ani? Hindi niya ipinagkakait ang kanilang pinaghirapang pera. Meron ba siyang pag-aari, walang madali ang paggagamitan? Kanyang pinagagaan ang mga pangailangan ng kanyang kapus palad na kapatid. Hindi siya nagsisikap ng palaguin ang kanyang mga pag-aari sa pagsasamantala sa hindi Sa hindi inaasahang kalagayan ng kanyang kapwa. At tinatanggap lamang niya ay ang patas na halaga sa kanyang mga ipinagbibili. Kung mayroong mga kapintasan sa mga bagay na nabili, tuwiran niyang sinasabi sa bumibili sa kanya. Bagaman ang paggawa nito ay maaring salungat sa kanyang sariling interes sa pananalapi. Alam na mabuti ni Satanas kung ano ang kapangyarihan para sa mabuti ang buhay ng isang taong may hindi nababaling integridad. At gumagawa siya ng masigasig na pagsisikap upang hadlangan ng mga tao na mabuhay na gayong buhay. Lumalapit siya sa kanila na may mga mapang-akit na tukso. Pinapangakuan sila ng kayamanan, posisyon, makamundong karangalan, kundi sila lamang ay magsusuko ng mga prinsipyo ng katwiran at mayroon siyang malaking tagumpay mula sa malungkot na kasaysayan ng marami na nabigo, natutunan natin ang panganib ng kasaganaan. Hindi silang nawalan ng pag-aari ang nasa malaking panganib. Ngunit yaong nagkamit ng kayamanan. Madalas na hinihiling ang panalangin para sa mga lalaki at babaeng nasa kapighatian. At tama ito. Ngunit yaong mga nasa kasaganaan ay lalong nangangailangan ng mga panalangin ng mga lingkod ng Diyos. Dahil sila ay nasa mas malaking panganib na wala ng kaligtasan. Sa lambak ng pagkaaba, ang mga tao ay ligtas at lumalakad samantalang iginagalang nila ang Diyos at ginagawa siyang kanilang tiwala. At sa matayog na tugatog kung saan naririnig ang papuri, kailangan nila ang tulong ng tanging kapangyarihan mula sa itaas. Ang tunay na relihiyon ay hindi isang eksperimento Isa itong aktual na pagtulad kay Kristo. Ang Diyos ay mayroong personal na tala ng bawat tao. Sinusubok siya sa pamamagitan ng praktikal na resulta ng kanyang gawain sa madaling panahon. Maririnig ang panawagan, magbigay ng isang pag-uulat sa iyong pagiging katiwala. Kaya sa umagang ito, mga ginigiliw ko mga taga-subaybay, ang ating pinag-aralan ay hindi nababaling integridad. Kahit ano pong mangyari sa buhay po natin, sana ay magliliwanag ang hindi nababaling Trinidad natin tulad ng dalisay na ginto. Ang ating Panginoon ay siyang kaibigan at tumutulong sa lahat ng ating mga pangailangan. Ang trabaho naman po ni Satanas ay sinisikap niyang tayo bigyan ng sinusubok tayo ng kaaway upang tayo hindi mabali sa ating integridad. At gumagawa rin siya ng pagsisikap na madlangan ang mga taong nabubuhay na sa gayong buhay. At alam niyo po mga ginigiliw o mga taga-subaybay, si Satanas din po ay nagbibigay ng pagpapala sa mga tao upang tayo ay akitin sa mga tukso. At siya po ay nangangako ng kayamanan, posisyon at mga mundong makarangalan. At siya rin po ang magbibigay ng lahat para tayo ay bumitaw sa ating Panginoon. Kaya mapalad po tayo kapag tayo ay sinusubok sa ating mga buhay. Kaya ito po ang magiging hamon po sa bawat sa atin na huwag po tayong basta-basta lang na sumurinder, kundi hilingin po natin sa ating mga panalangin na bilang mga lalaki at mga babae na ating naranasan ang nasa kapighatian. At bilang tayo lingkod ng Diyos, tayo po ay laging nasa malaking panganib at tayo po ay mawala ng kaligtasan. Ngunit ito po ang tanging bukod tangi na kailangan nating lumakad at ating pong igalang ang Diyos sa ating mga buhay. At siya lamang po ang ating pagkakatiwalaan. Siya ang ating matayog na tugatog at siya ang ating dapat papurihan at tanging ang Diyos lamang ang ating tatakbuhan ng ating mga tulong, ang ating higit na mahigit na kailangan sa ating Panginoon, ang kanyang kapangyarihan nagmumula sa kaitaasan. At ang tunay po na relihiyon na hindi po isang eksperimento, kundi ito po ay aktual na pagtulad kay Kristo kung ano po ang kanyang ugali. Kaya ito po ang panawagan sa atin, na bawat po sa atin ay magsusulit o mag-uulat tayo bilang isang katiwala. Kaya sa umaga ito mga kapatid, mga ginigiliw ko, mga taga-subaybay, huwag sana po kayo magsawa na sumuporta sa ating gawain, sa ating morningdevotional. Na sana i-share nyo po ito at mapanood nyo po ito. At tayo po ay manalangin. O dakila, mahabagin Diyos, ang tanay sa mga langit. Salamat sa mga lesson at mga awit at aking napag-aralan na inyong mga salita na hindi niyo po kami iwanan at hindi niyo po kami iaalalayan sa aming katapatan at hindi niyo kami papabayaan, Panginoon. Sa inyo namin tinatagubilin lahat, ano man ang mangyari sa aming buhay, Panginoon. Narito ang inyong abang lingkod, Panginoon, humihingi ng inyong basbas ng inyong banal na Espiritu. Tulungan niyo po ako sa lahat ng pangailangan sa aking mga magulang, mga kapatid, at aking mga kamag-anakan, lalo tigil sa mga kapatiran sa buong sanlibutan ito. Na sa araw ng Sabat na ito, Panginoon, kami po ay sasamba at ikaw itataas ang iyong dakilang pangalan. At nawa, Panginoon, sa umagang ito, ang bendisyon ng pagpapala ng langit ang aming maranasan. Hindi sa aming kahit sa aming kalooban, kundi sa kalooban ng aming mga Ama na si Jesus, na siyang aming saklolo sa lahat ng aming pangailangan. At hindi niyo kami papabayaan, Panginoon, sa katapusan ng sanlibutan ito. Ano, Panginoon, turuan po kami na maging tapat <clears throat> at maging isang mabuting katiwala na may katapatan sa inyo. At patawarin kami, Ama, sa lahat ng mga pagkukulang, pagkasala. Basa-basang po nawa ng inyong banal Espiritu ang itong video content na ginagawa ko, Panginoon, na sana, Panginoon, ito ay aking ma-share sa social media at mapanood din po ng mga tao na sila po ay magkaroon din ng kaligtasan na inyong inaalok. Na sana, Panginoon, tumayo rin sila sa hindi nababaling integridad kahit nasubukin po kami ng iyong kaaway. Naway hindi po siya magtagumpay sa aming buhay, kundi ang magtagumpay ikaw, Panginoon, sa aming mga buhay. Sa inyo namin tinatagalaga ang aming buhay at sinasampalatayanan kayo, Panginoon, na hindi kayo papabaya at inyong pagkakalooban lahat ng aming mga pangailangan. Salamat din, Panginoon, sa umaga ito ay dadalangin ko ang pagsapit ng aking mga anak sa kanyang kaarawan, si Alicia Faye. Sana, Panginoon, palakihin po siya na maging malusog na bata at may pagkatakot sa inyo at pagsunod sa akin bilang inyong kanyang magulang. Sa Panginoon, subaybayan po siya sa kanyang paglaki. Takan po siya ng Banal na Espiritu.
Na lumakad siya na maging mabuting bata hanggang sa inyong pagbabalik, Panginoon, magsama-sama kami na buo-buo. Hindi sana mahuli ang lahat na inyo pong basbasan ng Banal na Espiritu ang mahal na asawa. Inyo po siyang palaging ilayo sa mga tukso na gawa ng inyong kaaway at ng mga pagsubok. Tagumpay din siya, Panginoon. Sana ay kilusin po siya ng Banal na Espiritu na kayo siya ay makapanumbalik at mabuong muli ang iyong pamilya. Kung ito man ang inyong kalooban, Panginoon, kayo ang masunod. Hindi mangyari ang aming kalooban. Sa inyo ang tatagubili ng lahat, hindi sa aming karapatan, kundi sa karapatan ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay? Isang magandang umaga pong muli sa ating lahat. Bye-bye po at happy Sabbath and thank you for watching. God bless po sa ating lahat.